One, two, three, come on! Come on, come on.
Magandang araw mga kapatid, welcome back to my channel. Ngayong araw na ito, ibabahagi ko naman po sa inyo kung paano natin mapaparami yung ating mga tanim na ornamentals. Ah, katulad nito, ayan po. Ngayon, ililipat natin to sa isang maliit lang muna na paso. Sa ganitong pamamaraan, sa simpleng pamamaraan na ito, mapapaparami po natin yung ating mga halaman, ating mga ornamental plants. Ayan po, oh. So, yun. Katulad nitong halaman na ito, ito ay San Francisco, no? May apat tayo dito na klaseng halaman na ito. Ayan. Ito mga kapatid, itinatanim ito sa pamamagitan lamang po ng dahon. So ibababad lang po natin ito sa tubig. Tapos hayaan lang po natin siyang nakalubog sa tubig yung dulo. Tapos antayin po natin siyang mag-ugat. So ganyan lang po siya kasimple. Ito naman po ay isang gumamela na may dilaw po ang bulaklak nito. Itong iba hindi ko na po alam kung ano ang pangalan niyan. Ayan, ito naman po ay apat na klase ng variety ng mayana. Ito po yun. Ayan, oh, ang ganda po ng kanyang dahon. Ayan, oh. Ayan, ito naman po isang mayana din siya. May iba ang dahon. Ito naman po yung isang klaseng mayana na karaniwang nakikita natin sa ating mga bakuran. Ayan, sa amin po ito sa probinsya, ginagamit po ito sa panggagamot. Pero hindi ko nga po alam kung talaga bang gamot ba talaga ito. Pero yun po yung nakasanayan sa amin, lalo na kung ikay may sugat. Ang katas po nito ay ipinapahid lang man po sa sugat. Pero hindi ko po alam talaga kung ito po ay gamot. Ito ay practice lang po namin sa probinsya yan. Tapos ito naman po yung herba buena, pararamihin po natin yan. Ayan. Tapos ito naman po ay isang klase ng gabi. Ah, napakaganda po ng kanyang dahon. Iba't iba po ito ang iba't ibang variety po ito na meron tayo dito. Pero sa ngayon, ito lang muna yung aking tanim yan. Nag-iisa lamang po yan. Pero marami pong variety yan. At yun ay hahanapin natin kung saan tayo makakabili niyan. Yan. Ngayon po mga kapatid, ililipat po natin siya sa mga maliliit lang muna na paso, no? Tapos pag buhay na po siya, saka pa po natin siya ilipat dun sa mas malalaking paso. So ngayon, gagamit lang muna tayo dyan na baso. Yung mga baso na katulad nito. So kikita natin.
Ganyan lang po mga kapatid. Sasawsaw lang natin yan dyan. Para mas mabilis po siya maglago. Ayan, iuwi na natin yan mga kapatid. Hindi na natin ito. So ayan. Ito naman mga kapatid ay Vietnam Rose. So isang uri pa rin siya ng rose moss. Kaya i-mix natin to para pagkabuhay, maganda po yung bulaklak niya. Halo-halo na po. Marami pong klase ito mga kapatid. Pero ito lang po ang meron tayo dito. Palalaguin na lang natin. Mabilis lang naman daw ito dumami. So ayan na nga. Tanim na natin ito mga kapatid. So ayan. Ginagawa kong paso. Tinatalian lang natin siya ng nylon. Tapos yung kanto nung kinupit natin na bote, matalas po kasi siya. So once humapay po yung halaman dyan, pag ganyan, maaari siyang mapuputol. Kaya po natin nilalagyan ito ng uh, tawag nito level hose. So yan po mga kapatid. So matalim po talaga yan. Diba? So ang purpose naman ito, para pag humapay po sa gilid, kasi hahapay po yan eh. Lalago po yan sa gilid yung rose moss natin. Hindi po siya masusugatan. Hindi po siya masasaktan. Hindi po kasi sanay na nasasaktan yung halaman na yan eh. Kaya yan. So yun. So pagtatanim naman, natutusok lang natin yan. Ganyan lang. Tutusok lang natin yan yan. Ah, takpan lang natin yan. Tusok lang natin. Yan.
Ayan mga kapatid, oh. So, alternate lang natin kasi tutusukan din natin ng ibang variety yung pagitan. Para pag yumabong mas maganda tingnan. So ayan. So, didiligan natin yan mamaya. Tapos singit natin tong ito yung Vietnam Rose. Ito sa gitna. Para pag nagbulaklak siya, mix na po yung bulaklak natin dyan. Ayan o. Tutusok lang siya. Ngayon lang po kadali magtanim mga kapatid. Simpleng pamamaraan lamang po. Ayan. Isa pa. Singit natin dito. Tapos, dagdag pa natin ito sa gitna. Ayan. Ito pang iba. So, maganda talagang tingnan. Kapag napaparami na po natin yan, saka na po tayo mag-retransplant ulit. Ayan, ganyan lang po mga kapatid. Ito naman gabi mga kapatid. Tanim na natin.
Saka na lang natin ilipat sa mas malaking paso mga kapatid pag buhay na po siya. Saka wala pa po akong maraming lupa mga kapatid eh. Kaya papabubuhay muna natin yan dyan. Ayan. Ito naman iba. Sa baso natin ilagay. Hindi ko alam kung anong halaman ito mga kapatid, pero maganda siya eh. Ayan. Ay, tanim na rin natin. Ito naman kung anong gabi ito. Ganda po yung dahon niya mga kapatid oh. Kaya paramihin natin. Tapos tusok lang po natin. Okay lang po. Natin tanim mga kapatid yung mayana.
Tutusok lamang po natin yan dyan. Ayan, ganyan lang po kasimple yan. Yan ang mahalaga dyan, yung katas. Tusok lang po natin yan.
Ayan po mga kapatid, nailipat na po natin sa mga maliliit po na paso yung ating mga bagong cuttings. Ayan mga kapatid, mayroon tayo ditong gabi na tatlong variety. Ayan, iba po ang dahon niya. Batik siya. Iba naman po ito. Ayan yung pink niya sa gitna. So, magkakaiba po. Ayan, same lang yan silang dalawa. Ito naman, iba naman po ito mga kapatid. Ayan siya. Ganyan lang po ang dahon niya. Maliliit lang din po yan siya. Uh, batik-batik. Pero bilog po yung dahon niya. Kanyang iba naman, hindi iba po siya. At meron din tayo ditong mayana na uh, pitong variety na mayana. Ayan po. Oh. So, ang pinagkaiba po niyan, yung kanyang kulay violet nasa gitna. Berde naman po yung gilid. Ito naman, ito po yung isa, iba din po ito. Uh, may pagka ano to, uh, maroon. Tapos berde yung gilid. Iba din po ito. Di ba? Dilaw at saka kulay green ang kanyang kulay.
Ito naman po ay kulay pula, talagang pure maroon. Yan, iba naman po ito. Mayana po yan lahat mga kapatid, mayana po yan. Yan, iba naman po ito. So, ito ang dahon naman ito. Yan o, yung berde niya sa gitna, yung maroon naman niya sa gilid. Ayan. So, parang ito po yan siya. Hindi po ba? Doon sa una-una ko nauna kong video mga kapatid, uh, makita niyo po yun doon. Malago na po yun doon. Ito, lipat tanim po tayo. Paparamihin po natin siya. Ayan. Ito po, iba naman po ito tsaka ito. Yan po, makikita, mapapansin niyo po yung kanyang pink na sa gitna na may halo siyang maroon at berde naman po sa gilid. Kaya magkaiba po yan siya dito. Kung yung mapapansin po yung dahon, yan po. <clears throat> Dilaw po yung gitna. Kaya may pagkakaiba po talaga siya. Ang iba naman po ito, may pagkakulot po yung kanyang dahon. Pero may halo po ito ng maroon ka pink, tsaka yung gilid po niya ay kulay berde. Ayan po, ay siyam po na klase ng mayana yan. Ito po yung isa. Ayan, ay maliliit lamang po yan. So, ganyan lang po siya. So, kulay maroon yung gitna. Parang katulad po siya dito. Pero maliliit po yun. Ikumpara po dito. Ayan, maliliit po ito. Kumpara po rito. Pero magkakaiba po yan na variety. Ayan po. So, itong iba, di ko po alam kung anong pangalan nito. Ayan. Pero maganda po kasi siya eh. May iba-iba yung kulay kanyang dahon. Kaya pinaparami ko rin po. Ayan. Ito naman po yung aking ano, rosmos. At magkahalo po siya dyan ng Brazilian rose. Ito po yung Brazilian rose. Ayan siya, para siyang palay ang kanyang dahon. Ano po? Yung, ayan. Ito naman po, di ko po siya kilala. Pero maganda po ang bulaklak nito mga kapatid. Sana magbulaklak na po ito. Ayan o, mahaba naman na po siya. Kaso lang wala pong bulaklak. Ang bulaklak naman po nito ay kulay violet po. Pero antayin natin mamulaklak yan. So malago na. Malago na po siya. Ayan.
Ayan lang po mga kapatid. Uh, update ko na lang po kayo kung ano po yung magiging resulta po ng ating mga tanim.